Sa politika ng Pilipinas, may bagong twist, si Sarah Duterte versus Sandro Marcos, baka ito na ang pinakamainit na potensyal na labanan sa 2028. Anak versus anak, ang batang heir ng Duterte Dynasty laban sa anak ng kasalukuyang Pangulo. Sino ang may mas malakas na tsansang manalo? Unang-una, si Sarah Duterte, anak ni Presidente Digong, ay hindi basta pampaganda lang ng larawan. Ayon sa Tangere Survey noong Mayo taong 2025, nangunguna siya sa presidential preferences na may 29%, mas mataas kaysa kay Leni Robredo, 21%, at Raffy Tulfo, 11%. Noong Pebrero taong 2025, survey pa ng WR Numero ang nagsabi, 29% gustong iboto siya, habang Raffy Tulfo ay sumunod sa 19%. Kaya sulit talaga ang kanyang papuri bilang Queen of Mindanao, tagapagtanggol ng regional interests, may malawak na grassroots machinery, at simbolo ng matatag na pamumuno. Si Sandro Marcos, anak ni Pangulong Marcos Jr., ay hindi pa formal na tatakbo dahil hindi siya tumuntong sa 40 anyos sa 2028. Pero usap-usapan na siya bilang political heir. Kahit di official ang candidacy, madalas siyang mabanggit sa media bilang posibleng Marcos heir, lalo pat may dynasty versus dynasty narrative dito. Sa Tangere Survey noong Hunyo taong 2024, si Sara, 27.7%, at si Raffy Tulfo, 27.1%, ay halos tabla, indicative yan ng popularity na kayang umabot sa 30%. Sa SWS noong Hunyo taong 2023, si Sara ay nag-28%, si Tulfo ay nasa 11%, Robredo 6%, at pati si Sandro Marcos ay may 1%, kahit underage pa. Yun naman sa Okta Tugon ng Masa noong Abril taong 2025, si Sara may 58% trust rating, halos kapantay ni PBBM, 60%, sign na mataas pa rin ang tiwala sa kanya. Narito ang dahilan kung bakit patuloy ang papuring bumubuhos kay Sarah Duterte. Isa, Dynastic Edge, siya ang simbolo ng Duterte brand, pinatunayan sa local at national elections. Dalawa, Regional Stronghold, 77% trust pa rin siya sa Mindanao ayon sa Pulse Asia Survey noong Mayo taong 2025. Tatlo, Political Savvy, founder ng Hugpong ng Pagbabago, may control sa Regional Alliance, nakabuo ng coalition ties para sa 2022 win. Apat, Resilience, bumangon kahit may impeachment at isyong politika. Ibinatikos man siya, di bumitaw ang base niya, isang ebidensya ng kanyang never say die attitude. Para kay Sandro, kailangan niyang mag-widen ng base kahit hindi pa qualified ang edad niya. Kung tatakbo man siya sa Senado muna, pwede siyang magtapak ng foundation.
Pero malaki ang pagsubok, kailangan niyang i-overcome ang legacy ni BBM, at patunayan sa electorate na siya ay higit pa sa pangalan ng Marcos. Kung ihahambing sa headline versus air narrative, Sara versus Sandro ang magiging ultimate Clash of Dynasties. Survey edge, si Sara ang may demonstrated support, survey proven siya. Si Sandro kailangan munang patunayan ang sarili. Geography, Sara solid sa Mindanao at Visayas, si Sandro, Marcos sa Luzon, kaya national strategy ang kailangan. At baka kailangan niyang sabayan ang mga alternatibo tulad ni Raffy Tulfo, Leni Robredo, o Imee Marcos. Sa Sarah Duterte vs Sandro Marcos showdown, si Sara ang may unang mover advantage, survey-backed, pityang demographic stronghold, at proven political machinery. Pero grade pa lang ito sa unang round. Madaming ego, maraming kayamanan, maraming pangalan sa 2028. Kaya tanong ko sa iyo, sa future war na ito, ikaw, sino ang pipiliin mo, si Sara o si Sandro?